Hi guys!
Welcome back to our YouTube channel!
Welcome back to our YouTube channel.
So this is me, Andrea.
And this is me, Shang Shang.
And this is Miss Yasmin.
So, ngayon ay mag kay manglimpyo mi og aray, wala sa kamera oy.
So, dakong balay na wa pa nahimo. Ay, yes, wa pa nahuman.
Ito yung walis. Walis ting-ting.
Wait lang.
<laughs>
Okay. Go! Huwag kalimutang mag-subscribe.
Huwag kalimutang mag-subscribe
Like and comment
And click the notification bell
para updated ka.
para updated ka.
whenever we upload a new video.
Eh!
Eh!
So, maglilinis na!
Okay. Look at guys.
Ang gupot pala dito.
Kaning balay nga ka.
Ang dumi-dumi!
Hoy, magbisaya naman kayo.
Aray. Ayaw ko.
Kani nga balay is tag-iya sa mong tag-iya ning lote nga among gibalay <laughs> ayon. Kalat kayo siya guys. Yan. O kalat, di ba? Mm.
I'm number one!
Mm. Okay, so char.
Magtulong ka naman dito! Puro ano ka dyan?
Wala na mag-isilhig, butulong gyapon.
Pamunit mo ay gaga.
Ngayon ko, unsan ko ang kuha ang daspan? Dili ang Oreo ha! Kuha ang daspan! Dili Oreo.
Oreo ba na?
Ay, sumo.
Sumo ba na? Sumo.
Okay.
Konsumo.
Konsumo.
Dila, pamunit kita.
Pamunit. Ulo, headband ko to.
Dara oh.
Huwag nito itapon.
Dara oh.
Aray!
Headband ko, huwag nito itapon.
Guys, tapusin nyo to.
Dugay naman na tapos hoy, hugaw ba na?
Pag hindi talaga.
Ayaw nang nilabay.
Gaso nandun na yun.
Wow!
So,
Daspan! Gidulaan!
kasi yan. Char. Kayo sa ito.
Ay, puta to.
<laughs>
Alis mo yung mga bato. Pwede kunin tong sako.
Char. Wala, wala naman ako magawa.
Sa, ha, bawa ni uy.
Yan guys. First,
Uy, bawa ato.
O, ilabay!
Hugtahay sa ere.
second,
Dito, katong nakatambak na basura.
yes.
Puro video ng video!
Tapos sa tanan no.
First, second,
Third!
and third. First, second, third.
Hoy, anding, anak dito si ma'am pa paputulan na sa daw kog buhok. Sanad. Ma maragilandig gyud siya kataas pero katong marsyag shine ba to ka siya kay mama.
Magpaputol pud ko og buhok.
Kaya ato ba?
Magpaputol pud ko og buhok.
Ng gabi ata.
Can you trust me?
Okay, sunod na na pag nananay kwarta si ma'am.
Di no, huy, panghindo na mo si Siyang Siyang rin ng hindo.
Ikaw mo gani.
Ah, de, tama na na.
Magunsa man ta na wala naman po tay silhig.
Sa gawas na po, tara na siya, tama na na. So, let's go.
Lo, pwede siya mag-slide.
Dapat, huy. Gaga, ikaw ko paslig, bra karon. De, gunit taga mo.
Ayoko.
Ah, ayaw apil.
Tara.
Goy, <laughs> hapit ko matagak.
Lo, ginang ko magawas ko.
Wait. Ay, pwede ba? Wait lang. Ato daw nato si mama. Wait lang.
Ano ka nang?
Huwag mong pugsin si mama ha. Alam mong buntis yun. Pag, pag pupugsin mo yun, patay ka.
Ma, pwede mo sa gawas?
Ambing siya nila Sunday.
Wait.
Manglaba ko, pagdali.
Wait. Siyang, dali sa!
Okay. Wait,
Uy, kuha ni ah!
Ma!
Dali isa.
Magdula daw si Andy sa gawa.
Chanilas na ako ba?
Di, kahulat oy, dili daw din. Kay, kaulan na
Okay. Gidala na lang ta. Mag-usawan po tabi. Ay, mag-drive-drive ta, char.
Namay ano dira? May karton.
Mag-unsa man. Ay, kana oh! Kaya remember mo ka dato gidula.
Ay, oh, katong motor motor.
No.
Dili. <laughs> Katong nilingkod ta diri ah oh.
Dili.
Tas ga-
Ay, kato ano pod katong marag ma, katong motor pod lahi siya ng motor katong pinatindog ni siya tapos natong bangko na gamay.
Ay, oh, bato. Ay, oh, kato.
Tumar siyang scooter ba?
Dili. Dili. Mas gwapo jud tong ihigda god.
Sa una tong paana-ana na to, baka tong paana.
Shh. Wait lang. Ihig ibutang god, ibutang tarong.
Dire man to nato gi-plaster, oh.
Kabalo naman ko pero asa man dapat ay pero
Dire man to nato gi-plaster.
Oh, diri, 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 diri.
Dire to.
Yan. Mag ano na.
tara.
Oh, kana na kahoy.
Hmm. Dali.
Tapos bato na dako.
Yan. Guys, wait lang. O, saan man?
Naman to.
Ba't nga ako?
Oh, nagamit man ta ato.
Na bitaw to'y bato na dako.
Pasa man ko ta.
Katong ibutang diri oh. Katong ibutang diri.
Four.
Or para pag mag-ana-ana siya.
Dili, kaya ako masila kay butang dira.
Ay basta kailangan to bato.
Di na ko, tabangi ko ane. Ay, mo si yam yam dira. Dali.
Mga uyaw ba ko hindi ko diri.
Faith, tabangi ko, Faith. Hoy, ta.
<laughs> Gano'n siya sa like, asawa na ko.
Hoy, vlog na. Yung pagdura-gura.
Mama, masakay
Witch man ko gi ano
Shan, tabangi. <laughs> Puno ka kay dili Faith no.
<laughs>
kita.
Dili ka, Faith. Dili ka. Dili ka.
Diri ako.
Ako dira. Ah, sige, tikas ka. Uy, tabangi si Faith to. Bato.
Buang.
Buka kay.
Nya manigpatay oy.
Sila. Aga.
Baka ikaw pa yung mapatay mamaya. Dira, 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 dira.
Hindi.
Basig makita ninyo mga pipi dira oh.
Uy, what the?
What the heck?
Wow!
What the fuck?
Sila gabi sila.
<laughs> Dapat na tagawas anig kuan aswang. Kana sa kuan ba kana sa tao.
No, no.
Or beef. Kanang B.
Hawa.
Diri ako do. Isuksok ng mga kuan.
Wait lang, iana-ana sa nato diri sa kilid kay basig na. Hawa sa nato. Okay, let's go. Okay.
Turo, turo, turo,
Where? The heck you are?
Oo, kanang gray.
Where?
Turo, oh, kanang.
Okay, nato dira pi.
Dapat lahi ng kaha.
Uy, buang.
Uy, ang cellphone! Gaga! <laughs>
Bawal tayo magsugdan kung meron yun. Baka pumasok sa bilak natin.
Dira oh, napa diri ah.
Labas na kayo mga demonyo!
<laughs> Gaga.
Ano nanaan biya ng kuan? Kata sa naay mo sila demonyo sa itong mga lawas ba?
What?
Ay, oh.
Dato ana ay.
Pero kani kay demonyo ni ada sa tao ni siya sa sa demonyo.
Bi, talikod na to, bi.
Pas na kayo taman.
Sa likod na sad, sa likod na sad biya sa lawas.
Sige, sige.
Good.
Uy, buang.
Uy, dra.
Duro, gago.
Uy, bagaga.
What the fuck?
Dili siya makuan. Dapat, hoy, dapat na magtamak diri sa pikas. Hoy, dapat na magtamak diri sa pikas.
Ay, yaw. Sige. Sige, punita. <laughs> Sige.
Ay, dapat ka ng straight.
Sige, dira ka, dira ko, diri ah ba?
Tapos ako magunay.
Par ayun na tama to ana ah, tas dira na kasi para wala na ning kuan
Di, ako'y tama.
Diri ah. Oo, gago, kadaghan. Ay, aw. Ang kuan daw na to kailangan mahawa ta na to panguha mo gisaan ni kanila to gamit. Uy, ako ano?
Pero magamit kaya kung taan kay mugawas ang
Uy, bawal, bawal.
Ay, gamay yan eh.
Ipagawas lang tama na to siya.
Gamay ka ay.
Usa ka taas.
Mano sila, oy.
So, the problem is daghan.
Bitaw gani, bisag. Gamay ila, pagwaon na itong isa.
Hmm, ano sila ba imong game? Ano mo kuya Phil? Siya dapat siya din sila.
Daghan kay guys.
Naman ang awagat para maging
Ang kani siya guys, bugat na. So ginapuy-an siya mga kuan.
Mga gag, mga daan ano.
Dili man gud dira diri aman.
Diri man sa mga
Namagyapoy mulusok diri oh.
kanang na mga buslot.
Dili di na sila makasud.
Oh, duro, oh, duro, oh, duro.
Sa pikas, sa pikas. Sa pikas. Ay mga anak diri ah, oh, diri aman tong daghan. Oh, dira oh.
Oh, duro, oh, duro.
Sige kaya mo gawas, ipagawas na ko sila.
Oh!
So, wait lang, wait lang, wait lang.
Ah!
Arte makay mo mamatag soldier run. Dira oh.
Duro, oh. Ano, ano, mga lupa jud ta pag gawas nila.
Wait, mulupa dyan sa imo. Sorry, na dira.
Lo, dahil na namatay oh. Naipit guro ani ba?
Where?
Bro.
Duro.
What is that?
Katong ano?
Oh, <laughs> naipit.
Duro.
Sorry, this is our job.
Ako'y tigpatay.
Naipatay diri ah.
Gani. Siya malihok.
Natigpat. Tingnan siya makuha. Kuha fit. Dira, dira, dira. Akong nakuha. Guniti sagot. Kasi photographer.
Ako may tigpatay.
Hoy, diri ato bang.
Ha, ako'y tigpatay ha?
Unsa man na nimo? Stop.
Nya, balik pa ta!
Dili, lahi na. Di ang
Iana.
Ningo, ningo ta kag part two.
Sa part two, walay part two. Iana lang na. Ana. Huy, ang kamot gaga.
Nig ako may tigpatay.
Ana pagyapon. Ang kamot. Ana. Ana lang. Goods.
Lumabas na kayo dyan!
Eh.
Mga demonyo!
Uy, ay, hindi ko. Pwede naman siya i-zoom.
Mga demonyo!
Dako kay kugnaw. <laughs> Ah, man, ibutang. Uy. Guys, pwede ta may labay?
Duro.
Sorry guys, nalabay ta mo.
Ha?
Hmm. Okay, tabang na lang ko.
Tabang na lang mo there guys kung gusto mo.
Sa silingan dira, char.
Ikaw tigpatay siya nga.
Magpa-regards.
Ya ako ganit anak be.
No, ako ano.
Dira, oh, nigawas, nigawas. Kita mo?
Lawan! Yan na siya! Ay, buang.
Turo, turo, turo. Nasa
Dira, oh. Na diri ah. Lang yan ah.
Iya po no. Lang, wait lang. Siya. Tara, tara. Sige, go! Ayun!
Nag-isa na mo dira. Wait, wait, wait! Naipadulong, naipadulong. Tiga, wait. Ambi sa, ambi itong isa siya.
Wala, patay na itong isa. Patay na, patay na.
Wait lang, napa diri, napa diri.
Turo!
Dira, oh. Wait lang.
Ah!
Mm, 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 mm.
Give, ipatulok lihanay.
Dira, dira. Mm.
Naku, may mga kahoy din.
Lang.
Daghan. Happy face! Happy face!
Sa to?
Ding, ako'y happy face.
Da, patay.
Happy face!
Haman. Hindi, pilit good.
So, what?
Dili, dili, dili!
Uy! Ang cellphone ko! Gago man mo.
Guys, na
Uy, makapoison to, gago.
Uy, ay, ay, anak ko.
Nay anak ko, nay gagmay, gago. Nango pagpataka.
Uy, wala. Dili pila to makitan kayo mga anak.
Sige, sige. Sige, oh. Duro, duro, duro. Stick, please, stick, stick, stick. Lang.
Ay, tubo. Mayo ka na yung ilap niya ako maalaga ng demonyo.
Lula, okay ra ka. Dali, Lula. Tanaw sa vlog. Yan guys, meron akong...
Asa man vlog diri ka ni?
Oh.
Okay na guro ni.
Ay, buang ka, Lula.
Okay na ni.
Mahadlok man ko.
Wait lang. Dara, dara, dara.
Butangan na lang kaya nato og karton.
Ay, oh.
Mga safety pins.
O sige, kamo. Pagbutang mo, kay diri ara man ko.
Ay, oh. Uy, di ba naman tayo teddy bear ato?
Oh. Wanted version.
Ano lang, duha. Puli-puli mag-drive, drive.
Singot na. Singot kay ko Faith, no?
Puti o gray? Puti o gray?
Singot kay ko, no?
Bas, basta unsa ra gud?
Guys.
Mangita ko tagdako na bato no dito sa gawas. Aray, ito slide.
It work mo daw, it work, work.
Correct.
De, pangita na.
Okay na guro ni dapat.
Singot kay ko.
Okay na ni.
What? Yes. Pizza.
Pangita pod kay per ako'y kuha. Wala ang isa ding. Pero dapat maabot
Mali day nang ibutang ang karton, karton sa taas, di ba sa ubos man to? Kay para pag matagak ta.
ang siyang tabangi pag kuan.
Siyang bawal na. Kay pag naay mo sulod, musulod jud sa iyong pipi. Huy, dili lagi to, wala lagi to'y kuan kay butangig kahoy diri kay akong lingkudan. Tapos magbalance-balance ta. Motor gani.
Ah!